Mula sa kanyang kinauupuan, nakita niya si Yael na pinaliligiran ng mga tao. Mula sa simula hanggang ngayon, napakabuti niya sa akin. Pinasaya niya ako, tinulungan at sinuyo. Iniharap din niya sa akin ang magagandang bagay sa buhay. Ngunit naalala kong bigla ang sinabi sa akin ni Natalie noon. Binanggit niya na ibinigay sa kanya ni Yael ang video bilang pagsang-ayon. Ang video ay kuha sa hotel, kung saan makikitang tumatakbo siya palabas ng silid ng hotel at ang kanyang damit ay magulo. Habang hinihimay niya ang mga detalye sa kanyang isipan, bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo. Pinilit niyang tumayo at humakbang para kumuha ng maiinom na tubig. Pagkatapos kumuha ng tubig, naglakad siya pabalik sa dating pwesto. Dala ng pagkahilo at nanghihinang katawan, napahinto si Arian at napakapit sa telang nakasaklob sa mesa. Nang sumunod na sandali, isang malakas na kalabog ang umalingawngaw sa buong paligid. At ang inumin na nakapatong sa mesa ay natapon sa sahig na humantong sa isang magulong sakuna. Matapos bumagsak sa sahig, naramdaman ni Arian ang matinding pananakit na nagmula sa kanyang tiyan. Dahil sa sobrang sakit, naglaho ang kulay sa mukha niya habang nakahawak sa kanyang tiyan. Napalingon ang mga bisita sa direksyon na pinanggalingan ng ingay. Si Toby na medyo malapit sa direksyon ni Arian ang unang nakapansin sa pangyayaring iyon. Dali-dali niyang sinenyasan si Yael na masayang nakikipag-usap sa isang tao ng oras na iyon. At pagkatapos ay tumakbo siya palapit kay Arian. Nagdilim ang ekspresyon ni Yael habang palapit kay Arian. Kung karaniwan lang itong bumagsak, hindi mahihirapang tumayo si Arian. Ngunit nakita niya itong nakahawak sa tiyan at namumutla ang mukha. Patakbo niyang nilapitan si Arian at agad na binuhat. Anong nangyari sa'yo? Nag-aalalang tanong ni Yael. Sa kabilang banda, nag-flash sa isipan ni Lance ang iba't ibang bagay. Dahil sa namumuong galit sa loob niya, bigla niyang nasampal si Paula. Isang bugso ng damdamin ang namuo sa dibdib ni Lance. Tila mas naiintindihan na niya ang kanyang tunay na nararamdaman. Gaano man ako kagalit kay Arya noon, nag-iwan siya ng marka sa aking puso. At ngayon ko lang na-realize ang totoong nararamdaman ko para sa kanya.
Lance, hindi ako makapaniwalang magagawa mo akong saktan ng ganito. Umiiyak na sabi ni Paula. Bakas sa titig ni Lance ang galit at pagod. Habang nakatitig sa babaeng kaharap niya. Paula, maghiwalay na tayo. Bigkas ni Lance sa mababang tono. Nang lumabas sa labi ni Lance ang salitang hiwalay, kailanman na hindi pumasok sa kanyang panaginip, nahihiwalayan niya ang babaeng nasa harapan niya. Ang babaeng minsan niyang minahal. Noon, habang unti-unting natutupad ang mga pangarap ko, aaminin ko na nagbago ang nararamdaman ko at na-inlove ako kay Arian. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Naramdaman ko na lang na natutuwa ako kapag nakakarinig ako ng mga balita tungkol sa kanya. At nawawala ang antok ko sa maliliit na bagay na nauugnay sa kanya. Ngunit hindi ko rin alam kung kailan nagsimulang mawala ang dating nararamdaman ko sa babaeng nakatayo ngayon sa harapan ko. Hiwalay. Agad na nagpanik si Paula. Napakasimpleng termino iyon, pero parang libo-libong tinik ang tumutusok sa kanyang puso. Hindi. Alam kong nagbibiro ka lang. Inayos ni Paula ang kanyang bag bago tumalikod para umalis. Aalis na sana siya nang bigla siyang hawakan ni Lance ng mahigpit. Ang mata ni Lance ay nagliliyab sa determinasyon. Paula, alam kong alam mo na hindi na kita mahal. Hindi na ikaw yung dating babaeng minahal ko. Bago pa tayo magkasakitan, mas mabuting maghiwalay na tayo kaagad. Malaya kang magsimula ng bagong buhay. At mamumuhay ako sa buhay na gusto ko. Lance, sino ang nagbigay sa'yo ng karapatan na magdesisyon para sa ating dalawa? Umasim ang ekspresyon ni Paula. Binitiwan ni Lance ang kamay ni Paula bago ngumisi. Hindi ka mabuting tao. Hindi ka nagpakasal para sa akin. Hindi ko nauungkatin ang iba pang mga isyu. Hindi na mahalaga kung kasal man tayo o hindi. Isa lang ang gusto ko, ang maghiwalay tayo. Lance, sa tingin mo ba babalik pa sa'yo si Arian? Dahil lang sa hiwalayan natin ngayon? Namula ang mga mata ni Paula dahil sa galit. Isipin mong mabuti. Sino sa tingin mo ang pipiliin niya? Ang lalaking nagpahirap sa kanya sa loob ng dalawang taon. O ang lalaking nanloko, ngunit nagmahal sa kanya ng labis? Sino ang pipiliin mo kung ikaw ang nasa posisyon niya?
Kalimutan mo na si Arian dahil hindi na siya babalik sa'yo. Kung hindi dahil sa inyo ni Yael, hindi magbabago ang pagmamahal sa akin ni Arian. At hindi magiging masama ang tingin niya sa akin. Ipapaliwanag ko sa kanya ang lahat. Napabuntong hininga si Paula nang makita ang determinasyon sa mga titig ni Lance. Nababaliw ka na ba talaga? Sinasabi mo bang nagsisinungaling ako? Kung hindi mo siya tinrato ng malupit sa nakalipas na dalawang taon, bakit ka niya iiwan? Nagdilim ang mukha ni Lance nang maalala niya ang sinabi ni Paula sa kanyang ina noong nakaraang araw. Sa tingin mo ba hindi ko alam kung sino ang nagpalaglag sa bata na ipinagbubuntis mo noon? Kalmado ang boses ni Lance, pero parang kidlat ito sa puso ni Paula. Anong ibig mong sabihin? Anong ibig kong sabihin? Hindi na naitago pa ni Lance ang kanyang galit. Narinig ko ang buong pag-uusap niyo ni Mami noong isang araw habang nagtatalo kayo. Paula, ipinalaglag ng mami ko ang bata. Pero sinabi mo sa akin, si Arian ang gumawa noon. Si Arian ang sinisi mo sa lahat. Kung hindi mo iyon ginawa, bakit ko siya sasaktan? At ngayong alam ko na kung anong klase kang babae, bakit pa ako makikisama sa'yo? Marami kang nagawa kay Arian simula nang bumalik ka. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Paula at inabot ang kamay ni Lance. Lance, makinig ka sa akin. Galit lang ako kay Mama, kaya nasabi ko ang mga bagay na yun. Karamihan sa sinabi ko ay hindi totoo. Nagtaas ng boses si Lance at nanuya. Paula, sa wakas ay nakita ko na kung anong klase kang babae. Akala mo ba mapapatawad ko ang lahat ng ginawa mo? Kung ikaw pa rin ang dating babaeng minahal ko, maaaring magbago ang isip ko. Pero hindi ka na tulad ng dati. Anong ibig mong sabihin na hindi na ako ang dating babaeng minahal mo? Humagulhol sa pag-iyak si Paula. Ipapaabot ko kay Javier ang annulment paper sa loob ng ilang araw. Sabihin mo na lang ang iba mo pang mga kondisyon. Pakiramdam ni Paula ay parang tinutusok ng kutsilyo ang kanyang puso. Hindi ako papayag na makipaghiwalay. Pagkasabi noon ay tumalikod siya para umalis at hindi na hinintay pa ang sagot mula kay Lance. Seryoso ang mukha ni Yael nang buhatin niya si Arian patungo sa hagdan. Hindi nagtagal, nalaman nina Don Lorenzo at Gloria ang tungkol sa pagbagsak ni Arian sa sahig. Nagtungo sila sa kwarto kung saan naroroon sina Yael at Arian, ngunit hindi sila pinapasok ni Yael. Pagdating sa kwarto, medyo nakarecover na si Arian, ngunit namumutla pa rin ang mukha nito. Anong masakit sa'yo? Nasugatan ka ba? Nag-aalalang tanong ni Yael.
Huminga ng malalim si Arian at pagkatapos ay hinawakan ang kanyang tiyan. Hindi ko alam, pero masama na talaga ang pakiramdam ng tiyan ko kanina nang dumating tayo dito. At nung natumba ako, medyo sumakit ang tiyan ko. Malalakas na katok ang narinig mula sa labas ng pinto. Buksan niyo ang pinto ngayon din. Sigaw ni Don Lorenzo mula sa labas. Nagkaroon ng bulong-bulungan sa miyembro ng pamilya Monroe. Bahagyang kumunot ang noo ni Yael habang nakatingin sa tiyan ni Arian. Makalipas ang ilang sandali, may kumatok ulit sa pinto. Yael, si Dave ito. Sa wakas ay binitiwan niya si Arian para buksan ang pinto. Nang mabuksan ang pinto, pumasok si Dave sa silid. Samantalang si Don Lorenzo at ang ilang grupo ng pamilya Monroe, kasama ang ilang mga bisita, ay nakausyoso sa silid. Hindi mapakali si Yael nang makita ang ilang taong pumasok. Hinawakan niya si Dave sa balikat at iginiya sa kama. Sinabi ni Arian na sumasakit ang tiyan niya. Nang makarating ang dalawa sa gilid ng kama, si Don Lorenzo ay nakasunod sa likuran nila. Pakiramdam ni Arian ay lalo siyang nanghina habang nakahiga sa kama. Pagkatapos ng mabilisang pagsusuri, pansamantalang nagtanong si Dave. Arian, dinatnan ka ba ng monthly period ngayong buwan? Medyo nakakahiyang magtanong ng ganoong kapribadong tanong sa harap ng maraming tao. Ngunit sinubukan ni Dave na panatilihing tuwid ang mukha. Napailing si Arian matapos subukang alalahanin ang kanyang buwanang regla. Delayed na ako ng dalawang linggo ngayon. Ngunit may posibilidad akong magkaroon ng irregular na monthly period. At iyon ang dahilan kung bakit hindi ko ito binibigyan ng pansin. Lumuwag ng husto ang ekspresyon ni Dave. Pagkatapos ay agad na pinulsuhan si Arian bago sumulyap kay Yael. Yael, kung hindi ako nagkakamali, sa palagay ko ay buntis si Arian. Buntis? Malakas na bulalas ni Don Lorenzo. Pagkatapos ay hinila si Dave sa gilid para kumpirmahin ang sinabi nito. Dave, sigurado ka bang hindi ka nagkakamali? Napangiti si Dave. Sir, hindi ako gynecologist. Kaya provisional diagnosis lang ang maibibigay ko kay Arian. Kailangan niya pa rin magpasuri para makumpirma kung talagang buntis nga siya. Dave, pinagkakatiwalaan ko ang iyong mga nakasanayan sa medical. At kung sasabihin mong buntis si Arian, I'm sure that she is. Masayang sabi ni Don Lorenzo.
Gusto niyang malaman ng buong mundo na buntis na ang kanyang apo. Tinalikuran ni Don Lorenzo si Dave para tumabi kay Arian. At agad niyang napansin na lalo itong namutla. Kaya naman bumagsak ang mukha niya nang lumingon siya kay Dave. Pero hindi ba't sumakit ang tiyan ni Arian? Ano ang nangyari sa kanya? Kamusta ang ipinagbubuntis niya? Nag-aalalang tanong ng matanda habang si Yael naman ay nanatiling seryoso. Napansin ni Dave na nakatuon ang buong atensyon ng pamilya Monroe sa kanya, na tila naghihintay ng sagot. Don't worry, nakainom lang si Arian kanina, kaya sumama ang pakiramdam niya. Tsaka kanina pa nangyari ang insidente at hindi naman siya dinugo. Kailangan lang ni Arian kumain. Mahina ang kanyang katawan. Nangangahulugan na maselan ang kanyang pagbubuntis. Nakahinga ng maluwag ang mga tao sa paligid matapos marinig ang sinabi ni Dave. Arian, narinig mo ba yon? Nakaramdam si Yael ng pananabik at takot na may labis na kaligayahan. Yumuko siya at hinarap ang gulat na gulat na mukha ni Arian bago bumulong. Buntis ka. Magkakaanak na tayo. Bulong ni Yael na may halong pananabik. Naramdaman ni Arian ang isang uri ng init sa loob ng kanyang dibdib at inilagay niya ang isang kamay sa kanyang tiyan na may halong pagtataka. Totoo ba? Magiging ina na ako. Thank you guys for watching!